Hello guys, magandang umaga sa inyo. Kagigising ko lang kani-kanina 30 minutes, kakatapos ko lang din mag-almusal. Ako po muli ang inyong Kuya Sephseph, ang certified yung soloista. Tutugtugan ko lang kayo ng I Am The Last Waltz, pero sana makuha ko kasi may time na namamali rin ako. Yun po, at saka guys, sasabihin, i-advance ko na po sa inyo, please like, share, subscribe, and comment my YouTube channel, and please hit the notification bell para sa mga susunod ko pang updates. Salamat po. Play ko lang po ah. Salamat po guys. God bless.